Aries, mas makakainam na huwag nang gumawa ng pagbibiyahe pag may iniindang masakit sa katawan, dahil baka lalo kang magastusan kung makakatuloy at magiging abala para sa iyo, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, umiwas muna sa mga kaibigan ngayong araw lalo na kung may involved sa usapan na pera, mas mainam na magtago pa nga para hindi magkausap, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, umiwas na maging matulungin ngayong araw kahit pa sa mga matagal ng kaibigan, dahil mawawalan ka ng swerte at pwede pang magkaroon ng pag-aaway sa hinaharap kung makakatulong, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, sa pera ay dapat na maging maingat na maramot muna ngayong araw, dahil kung laging handa kang makatulong ay ikaw din ang mawawala ng naaayon na swerte. Sa gustong magagawa, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, umiwas muna magpuyat at pag-inom ng alak at sa pagkain na alam mong nagbibigay sa iyo ng kakaibang pakiramdam, kalusugan ay alagaan ng makaiwas sa biglaang gastusan, at ganoon din sa pakikipagtalo sa kausap ay iiwasan din, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, mas maging alerto sa gagawin na pakikipag-usap dahil may senyales na gusto ka lang pakinabangan, at huwag ka munang maliligo sa malalaking tubig para makaiwas sa paghina ng kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, maging maingat sa kalusugan, iwasan ang mabilis na kilos, at maging alerto sa mga dalawa ang gulong na sasakyan at ganoon din maging alerto sa pagtawid sa mga kalsada, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, ang makisama ngayong araw ay dapat na maiwasan, pangit ang pwedeng maibibigay sa iyo ng pakikisama lalo na kung may involved na pera, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, dapat may ugali kang mapamili sa kakainin o maging sa sasamahan ngayong araw, nang walang makuhang ikakalungkot sa magagawa, mag-ingat lang talaga, ang gabay signos ng kalikasan.
Capricorn, ang dapat na masasabi ngayong araw ay makakaya mong magawa, dahil pag nabitawan mo na ang salita ay aasa na sila at pwedeng pagsimulan ng away kung hindi mo magagawa. Pag hindi magagawa ay huwag nang magsalita, ang gabay signos ng kalikasan. Aquarius, huwag muna sumama sa mga tao na mahilig sa chismis, dahil tukso ng gastos at tukso pa siya ng maling pagmamahalan, at umiwas ka rin muna sa alak para ang kalusugan ay walang mapahina, ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, umiwas sa paggawa ng mabilis na desisyon lalo na sa mga anak baka bumalik sa iyo ang kalungkutan at umiwas sa alam mong pagkain na nagpapahina ng kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan.